Magandang gabi mga kabarangay. Ganito ho kalinaw na ang daan dito sa may uh, nilagyan natin ng uh, solar street lights dito sa Taguyan. Ito na ho ang ilaw ng daan sa gabi. Ayan, maliwanag na ho ang papunta rito sa uh, Taguyan dahil ito ho ay nagiging sentro ng uh, mga aksidente kapag gabi. So, ayan ho, maliwanag na ho. Maliwanag na ho ang ating daan ngayon. Oh. Hindi na ho mahihirapan ang ating mga motorista. Maliwanag na. Malaking tulong ho ito mga kabarangay sa ating uh, project na pailaw dito sa ating mga daan, lalo na ho sa mga sityo. Susunod na ho ang mga sityo at inaayos na rin ho ang ating sanggunian ng ating mga technician and functionaries. So malaking bagay ho ito para ho maiwasan natin ang mga aksidente sa ating daan at ginagawa naman ho talaga ng paraan ng ating buong sanggunian na mapaglingkuran kayo ng maayos at matiwasay ang ating barangay. So nagpapasalamat ho tayo sa lahat ng pamunuan ng tanggapan ng Tanauan. Ayan ho, malaking bagay ho yan. Biruin nyo kung hanggang doon ho sa may uh, hanggang doon ho sa ano ay, ay, ilaw talaga, oh, maliwanag na ho. Hanggang doon ho sa may uh, welcome uh, ng Wawa. So ayan na ho, ang liwanag na nagbibigay buhay sa ating daan. Napakalaking bagay ho mga kabarangay ng pagkakataong mabigyan natin ng ilaw. Serbisyo ng ilaw ang ating mga national road at ang ito na rin ho ang, ang mga sityo. At uh, malaking tulong ho ito sa ating mga motorista at sa ating mga sasakyan nagdadaan ho dito sa ating barangay na ika nga ay uh, makaiwas sa mga sigalot ng uh, aksidente. Dahil ito ho ay malaking bagay at tulong ho sa ating uh, mga mamamayan para ho sila ay makapag uh, Makalampas ng ayos at makadaan sa ating maayos na daan. Dahil may liwanag na ho. Malaking bagay, ayan ho, o, tingnan ninyo ang liwanag at talaga ng mga nagbibigay buhay sa ating mga motorista. So, uh, sana ho ay palagi kayo nakaantabay at uh, nakasuporta sa mga proyekto ng ating barangay at iisa lang ho ang hiling ng ating sanggunian ng tayo magkaisa. Balele as one, walang maiiwan. Ayan ho. Malaking bagay, ano ho. So, salamat ho sa inyong mga suporta and uh, thank you so much for watching.